Kumusta?
Okay naman. Pero, pwede ako makahingi ng favor?
Oo naman. Ano yun?
Pwede bang i-search mo kung anong gamot to?
Oh, sige, wait lang. Oh, yan.
My gosh.
Mookie, bakit? Ano problema?
Yung Canixidol na binibigay sa akin ni Mami, it's for animals.
Ano? Sigurado, pakita.
Tingnan mo mabuti. Ang sabi dyan, muscle relaxant siya for animals. Pero kapag tinurok mo sa tao, pwede siya maparalyze.
You mean, kaya hindi ka nakakalakad dati? Dahil dyan?
Ganun na nga. Pero alam mo, nung hindi ako tinuturukan nun ni Mami, sobrang okay ko. Nakakalakad ako. Tingnan mo ngayon, di ba?
Pero bakit? I don't get it. Why would she give it to you? It doesn't make sense.
Yung mga medical records ko nakatago sa room ni Mami. Kailangan ko yun makita. Kailangan kong malaman yung totoo, Zane.
Natutunan ko to sa video sa YT. Come on. Come on. Come on! Ah! Ah! <laughs> Success! Tara.
Zane, siguro it's much better if umuwi ka na muna. Baka kasi mamaya maabutan ka dito ni Mami. Ayokong madamay ka.
Sure ka? Okay. Pero mag-iingat ka, Mookie, okay? Promise me. Mag-iingat ka.
I will.
Okay. Sige na.